At sa pagkakataon po ito, makakausap po natin ngayon at para higit pa po nating ma-appreciate ang mga nagawa ng Administrasyong Aquino sa pagtatapos po ng twenty twelve, si Presidential Communications Operations Office Secretary Sonny Coloma. Magandang tanghali po, Secretary Coloma, at manigong bagong taon po sa inyo.
Magandang taon naman, Kirby, at manigong bagong taon din sa inyo.
Apo, Sec, isang Supreme Court Ju- Chief Justice po ang naalis sa pwesto sa ilalim po ng Aquino Administration. Ano po ang pahiwatig na ipinaparating po nito sa sambayanan?
Ang simbolo ng hustisya sa ating bansa ay yung uh, nakapiring, no, na may dalang uh, uh, timbang, no, uh, timbangan na pantay. No. Ang mensahe dyan, Kirby, ay sa ilalim ng Aquino Administration, pantay-pantay ang pagpapatupad sa batas.
Mm-hmm.
Walang tinuturing, walang uh, kinakatigan. No? At ito ay mahalaga para ipakita sa mga mamamayan na makakaasa silang maka, makamit ang katarungan sa ilalim ng administrasyong ito.
Opo. Sec, ano naman pong sekreto o pamamaraan po ang nag-obserba po ninyong namayani po sa peace negotiations po na naghatid sa pagbuo at paglagda po ng framework agreement sa pagitan po ng gobyerno at M I L F?
Malaki yung pagtitiwala ng uh, M I L F sa liderato ni Pangulo Aquino, kaya sila pumayag na magsimula yung negosasyon.
Mm.
Malaki rin yung tiwala na sa ilalim ng administrasyon ay uh, malaki ang pagkakataon, no, na makapagbagong tatag sa buong Kamindanawan, maisulong kaunlaran doon. Kaya't uh, nakita nila na ito ay isang magandang uh, pagkakataon para magkasundo, no, sa isang framework agreement na inaasahan nating hahantong sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa buong Mindanao.
Opo, sa kauna-unahang pagkakato- pagkakataon po, meron po tayong isang Anti-Enforced or Involuntary Disappearance Act po para sa tinaguriang pong desaparecidos. Wika nga po nila, ano po yung unang aasahan po ng mga pamilya ng biktima mula sa batas na ito?
Ito'y senyales sa lahat, no, tungkol sa commitment ng Aquino Administration sa paggalang at pagrespeto sa human rights, no, na hindi pwede yung na naging estilo noong nakaraan, no, na basta na lamang dinudukot at uh, dinadakip ng walang uh, batayan ang mga pinaniniwalaang kumakalaban sa pamahalaan.
Mm.
No. Uh, tapos na ang panahong ito, uh, batid ng ating Pangulo ang hirap, pait at pagdurusang dinaranas ng mga pamilyang uh, walang katarungang pinat ng kanilang mga kasapi, sapagkat sila mismo ay dumanas nito, no, doon sa ginawa sa kanyang amang si Senador uh, Ninoy Aquino.
Mm.
Kaya ito po ay pagpapatibay, pagpapatatag sa paggalang sa karapatang pantao at sa uh, pag-iral ng rule of law sa ating bansa.
Opo. Secretary, ano naman po yung konkretong investment po na nakikita po ninyo sa edukasyon, kalusugan po at pagsugpo ng kahirapan sa susunod na taon, bunga po ng pagpapriority po ng administrasyon sa larangang ito?
Yung pagbawas sa kahirapan ang pangunahing agenda ng uh, Pangulo, no, sa pagreforma ng ating lipunan. At ang batayang programa nito, yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program, ay uh, nagtatakda uh, ng mga kondisyon, no, na tutulungan yung mga pamilyang mahirap kung mananatili sa paaralan ng kanilang mga anak, sapagkat yung edukasyon ang susi sa isang mas magandang kinabukasan. Kaya ito ay isang integrated social welfare and development package, Kirby, no? Yung poverty alleviation, yung basic education para sa kabataan, yung kalusugan ng mga kabataan at ang kanilang mga magulang.
Opo. Mm.
Ito ay uh, isang uh, tinutukoy at uh, ini-implement ng ating administration.
Opo. Secretary, isa pa pong bagay, meron pong massive restoration at rehabilitation po na nagaganap sa maraming uh, areas po sa bansa at hindi lamang po physical ito. Ito rin po ay bahagi ng pambansang pagbabago. Sa ano-ano pong paraan mararamdaman po ito ng taong bayan?
Ang pinaka mahalagang pagbabagong tatag ay yung sa aspeto ng uh, uh, kaisipan, no, ng ating bansa. Dumaan tayo sa mahabang panahong uh, maraming Pilipino ay halos ikahiya ng ating bansa, no, dahil nga nakalugmok tayo sa kahirapan at uh, napakatalamak ng korupsyon, no? Uh, wala nang uh, tiwala sa ating pamahalaan.
Mm.
Uh, sa kasalukuyan ay naibalik yung pagtitiwala sa pamahalaan, naibalik yung uh, tiwala sa galing at uh, talino ng Pilipino. Uh, taas no tayong tumitingin sa isa't isa at sa iba pa mga bansa sa mundo, sapagkat naibangon natin ang puri ng ating bansa sa larangan ng kabuhayan, sa larangan ng diplomasya at sa iba't iba pang larangan dahil nga sa pagpapairal ng mabuting pamahala.
Opo. Panguling katanungan na lang po, Secretary, kumpiyansa na po ba ang administrasyon na po ng termino ng Pangulo sa twenty sixteen ay matatamo po ang mas malaking porsyento ng mga layunin at hangarin po nito para po sa pambansang pagbabago?
Uh, marami pang dapat na ipatupad na programa, Kirby, no? At uh, kailangan pa rin yung mas masinsin na pagkakaisa ng iba't ibang sektor ng ating lipunan, sapagkat uh, ma ma ang mga hamon na ating kinakaharap ay hindi biro-biro, no?
Mm.
So kailangan pa rin yung pagkakaisa natin, yung uh, pagbubuklod natin sa isang layunin, ang pagpapagong tatag at pagpapalakas ng ating demokrasya.
Alright, well said po. Maraming maraming salamat po si P C O O Secretary Sonny Coloma at manigong bagong taon po sa inyo, sir.
Manigong bagong taon din sa iyo, Kirby.